Magandang hapon po o gabi sa inyo lahat. Mag-share naman po ako panibagong video na orasyon sa Diyos Ama para hindi ka masunog. Bago ang lahat po ay mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. At bago ang lahat po ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Luwalhati, isang Sumasampalataya po. Bago nyo po usalin ang... Pero kung may ginagamit na po kayong poder, bakod balabal, kumpleto na po kayo sa 49 days, kahit direkta na nyo na po ito. Yung mga baguhan lang po dito ay magdasal po ng parang pinagkapundo nyo na po yung Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, at Sumasampalataya. Yun po. Tapos sunod po yung orasyon. At ihik po sa dibdib, three times, pakrus, at buong katawan. Para ito pangontra sa sunog, para hindi kayo masunog. Ang binabahagi po ito ay lubhang napakabisa. Number one po ito. Sana po pakaingatan po at mag-share po ako ng herbal po para magamit po nyo kung halimbawa may sakit kayong kidney stone. Yun po. Narito na po yung orasyon. Pero bago lahat, yung mga wala pang poder, kumpletong mga wala pong devotion, wala pong, magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. At isunod po yung orasyon na tatlong beses. Babasahin ko po yung orasyon. Alto, kalayo, tubig, igusum, Jerusalem. Alto, kalayo, tubig, igusum, Jerusalem. Alto, kalayo, tubig, igusum, Jerusalem. Three times pong usalin at ihip po sa dibdib ng pakrus at buong katawan. Narito po ang orasyon na orasyon sa Diyos Ama para hindi ka masunog. Po. Lahat po ng mga orasyon na ipinabahagi ko, sana pakaingatan nyo at huwag ipagyabang. I-share po nyo sa iba para maalam po nila. Ang binabahagi ko po mga orasyon dito ay para makatulong po, hindi po sa ibahagi nyo po sa iba para alam din po nila. At pa-shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Shout out.
Ingatan nyo lang po ang orasyon na ito. Kung may devotion na po kayo dito, kumpleto na kayong 49 days, idirekta nyo na po yung orasyon. Maraming maraming salamat po. At kung po i-share ko po sa inyo naman po yung sa herbal, sa kidney stone. Para may, kung po kayo, halimbawa, kung may kidney stone po kayo, bumili po kayo ng mustasa. Mustasa. Bumili kayo ng mustasa, tapos dikdikin ng pino at ilagay sa tubig, painit-initin. Pag mainit-init na po, tapos inumin nyo po. Gawin nyo po ito sa tatlong beses sa isang araw po. Sa isang linggo siguro kahit tatlong beses nyo po lang gawin. Mabisa po ito na panggamot sa kidney stone, yung mustasa. Dikdikin may pino, dikdikin ng pino yung mustasa, tapos ilagay sa tubig na mainit-init at inumin. Kung gusto niyo po, maganda rin po yung dikdikin nyo tapos ipakuluan nyo ng konting tubig. Ang katamtaman lang po. Tapos medyo malamig-lamig na po, inumin nyo po. Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan niyo po yung binabahagi ko. At ito ay mga buhay na salita na galing sa Diyos Ama. Huwag po ipagyabang at i-share po niyo sa iba para makatulong. At wag pong magkalimot na mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po.